Yun, hello guys, good morning sa inyong lahat. Almusal tayo guys. <clears throat> Katatapos lang ni Baldo maglatag ng paninda. Kaya almusal muna. Sigang ako ng isda guys. Sinigang na isda ang ulam ko. Tapos ng almusal, mag-order tayo ng patuka. Pupunta tayo sa kabilang bayan. Mag-order. Ipapadeliver natin guys. Tara, kain muna tayo guys. So yung guys, tapos na ako kumain, tapos na rin ako naligo. Maglilista tayo ng pang-deliver. Mga pang patuka ng manok, maglilista tayo. Guys, ano yung wala rito, lilista natin para pupunta tayo ng kabilang bayan. Papadeliver tayo. Tinitingnan natin yung ano mga kulang nito. Marami na siyang kulang guys. Mga patuka. Ayun guys, tapos na ako maglista. Ihatid ko na ang aking lista dun sa kabilang bayan.
A few moments later.
So yun guys, galing na ako ron, naghatid na ako sa bayan ng order ko. Pabalik na ako. Hindi ko lang nakuha ng video ron sa loob nila guys, bawal daw kasi.
Ayun guys, dito na tayo sa bahay guys. Dating na. Ay, nanay, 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 nanay. Nay, nanay, nanay, nanay. Na, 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 na. Ay, nay, tong, nay, nay, tong. Agay, agay, ay, ay. So yun guys, maraming salamat sa inyo. Maraming salamat sa pagpapanood. Huwag kalimutan mag-subscribe guys. Subscribe nyo naman ang aking YouTube channel.